For today's video guys, tayo po pala magluto ngayon ng biko. Biko ang ating lulutuin ngayon. Ayan, pinapakuluan na po natin or ginagawa na po nating latik ang ating niyog na para ilagay na po natin ang ating nasaing na po na sticky rice or malagkit. Ayan. Ang pagluto po ng biko, medyo matyaga ka lang talaga dahil medyo matagal. Kasi kailangan mo po talagang ilatik ang ating mga niyog para masarap po ang ating biko. Ayan, halungkay-halungkayin mo lang po ito hanggat na magiging latik po siya. Medyo matagal po talaga kaya kailangan ang iyong pasensya o tiyaga sa pagluluto ng biko. Ayan, at patuloy pa rin po tayo guys sa pag-ikot-ikot. At ayan guys, nilagay na po natin ang ating brown sugar. Brown sugar po ang nilagay natin dahil para magiging masarap siya at brownish po ang ating magawang biko. Ayan, ganun din po ang proseso guys. Ikot-ikutin, halungkayin, na hanggat po ito ay magiging latik na po siya. Ayan, kailangan lang talaga ang tiyaga dito sa pagluluto ng biko at kasi matagal siya. Ayan, ikot-ikutin lang or halungkay-halungkayin lang siya hanggat na, kasi pag hindi mo po siya halungkayin, mayroon pong namumuo at hindi po siya maganda. Kaya kailangan talaga matyaga kang maghalungkay na hanggat maging latik po siya. At ayan guys, parang nagiging latik na po siya. At pag naglatik na po yan talaga siya, pwede na po natin ilagay ang ating sticky rice. Ayan o. Latik na latik na po siya at pwede na po siya. Ayan, ilagay na po natin ang ating sticky rice na sinaing. Ayan, 1 kilo yan guys. Medyo marami siya kaya, pero ang brown sugar na ginamit natin ay half kg lang po yan. Depende lang po sa inyo kung gusto niyo ng matamis. Pero ako, okay na po sa akin yung ganyan. Ayan. At napakarami ang ating sticky rice na naisaing. Pero okay lang yan dahil masarap naman po yan. Kahit na ilang araw yan, hindi po yan masisira. Ayan na guys. At ayan. Ready ready na at medyo okay na po siya. Tingnan nyo, pag malaman mo naman guys, pag okay na siya dahil mahirap na po siyang, malagkit na po talaga ang rice. Kumbaga pag, ayan na guys, ready na po ang ating biko na napaka-yummy. Samahan nyo po akong kumain ng ating pangmeryendang biko. Maraming salamat po.